Josue, 7 Kabanata. Ngunit ang mga anak ni Israel ay nakagawa ng pagsalansang sa itinalagang bagay, sapagkat si Achan na anak ni Carmi, na anak ni Sabdi, na anak ni Zera, sa lipi ni Juda, ay kumuha sa itinalagang bagay at ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa mga anak ni Israel. At mula sa Jericho ay nagsugo si Josue ng mga lalaki sa Hai na nasa siping ng Beth-aven, sa dakong silanganan ng Bethel, at nagsalita sa kanila na nagsasabi, "Sumampa kayo at tiktikan ninyo ang lupain." At ang mga lalaki ay yumaon at tiniktikan ang Hai. At sila ay nagsibalik kay Josue at sinabi sa kanya, "Huwag sumampa ang buong bayan, kundi sumampa lamang ang 2,000 o 3,000 lalaki at sugatan ng hangahay. Huwag mong pagurin ang buong bayan doon, sapagkat sila'y kakaunti." Sa gayo'y sumampa roon sa bayan ay may 3,000 lalaki, at sila'y tumakas sa harap ng mga lalaki sa Hai. At ang mga lalaki sa Hai ay sumakit sa kanila ng may 36 na lalaki, at hinabol nila sila mula sa harap ng pintuang bayan hanggang sa Sebarim, at sinaktan sila sa babaan, at ang mga puso ng mga tao ay nanglumo at naging parang tubig. At hinapak ni Josue ang kanyang mga suot at nagpatira pa sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon hanggang sa kinahapunan. Siya at ang mga matanda ng Israel, at sila'y nagsipagbuhos ng alabok sa kanilang ulo. At sinabi ni Josue, "Ay, O Panginoong Diyos, bakit mo pinatawid ang bayang ito sa Jordan upang ibigay kami sa kamay ng mga Amoreo na ipalipol kami, na nakatigil sana kaming masaya at nakatahan sa dakong yaon ng Jordan? O Panginoon, anong aking sasabihin pagkatapos na ang mga anak ng Israel ay makatalikod sa harap ng kanilang mga kaaway? Sapagkat mababalitaan ng mga Cananeo at ng lahat ng nananahan sa lupain, at kami ay kukubkubin at ihihiwalay ang aming pangalan sa lupa. At ano ang iyong gagawin sa iyong dakilang pangalan?" At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Bumangon ka. Bakit ka nagpatira pa ng ganito? Ang Israel ay nagkasala. Oo, kanilang sinalansang din ang aking tipan na aking iniutos sa kanila.
Oo, sila'y kumuha rin sa itinalagang bagay at nagnakaw rin at nagbulaan din. At sila'y naglagay rin sa kanilang sariling daladalahan. Kaya't ang mga anak ni Israel ay hindi makatatayo sa harap ng kanilang mga kaaway. Sila'y tumalikod sa harap ng kanilang mga kaaway sapagkat sila'y naging sinumpa. Ako'y hindi nagsasainyo pa, maliban sa inyong sirain ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Bumangon ka, papagbanalin mo ang bayan at sabihin mo, mangagpakabanal kayo sa kinabukasan sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. May itinalagang bagay sa gitna mo, O Israel. Ikaw ay hindi makatatayo sa harap ng iyong mga kaaway hanggang sa inyong alisin ang itinalagang bagay sa gitna ninyo. Sa ikinaumagahan nga ay lalapit kayo ayon sa inyong mga lipi, at mangyayari na ang lipi na pipiliin ng Panginoon ay lalapit ayon sa mga angkan. At ang angkan na pipiliin ng Panginoon ay lalapit ayon sa mga sangbahayan, at ang sambahayan na pipiliin ng Panginoon ay lalapit bawat lalaki. At mangyayari na ang makunan ng itinalagang bagay ay susunugin sa apoy, siya at ang lahat niyang tinatangkilik sapagkat kanyang sinalangsang ang tipan ng Panginoon at sapagkat siya'y gumawa ng kaululan sa Israel. Sa gayo'y bumangon maaga si Josue sa kinaumagahan at inilapit ng Israel ayon sa kanilang mga lipi, at ang lipi ni Juda ay napili. At kanilang inilapit ang angkan ni Juda, at napili ang angkan ng mga Seraita, at kanilang inilapit ang angkan ng mga Seraita na bawat lalaki, at si Sabdi ay napili. At kanyang inilapit ang kanyang sangbahayan bawat lalaki, at si Achan na anak ni Carmi, na anak ni Sabdi na anak ni Zera, sa lipi ni Juda ay napili. At sinabi ni Josue kay Achan, "Anak ko, isinasamo ko sa iyo na iyong luwalhatiin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, at magpahayag ka sa Kanya. At ipahayag mo sa akin ngayon kung ano ang iyong ginawa. Huwag kang maglihim sa akin." At sumagot si Achan kay Josue at sinabi, "Sa katotohanan ay nagkasala ako laban sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, At ganito't ganito ang aking ginawa. Nang aking makita sa samsam ang mainam na balabal na yaring Babylonia, at ang 200 siklong pilak, at ang isang dila na ginto, na 50 siklo ang timbang ay akin ngang inimbot, at aking kinuha at narito, nangakukubli sa lupa sa gitna ng aking tolda, at ang pilak ay nasa ilalim niyon. Sa gayon nagsugo si Josue ng mga sugo at kanilang tinakbo ang tolda. At narito, nakakubli sa kanyang tolda, at ang pilak ay nasa ilalim niyon. At kanilang kinuha sa gitna ng tolda, at dinala kay Josue at sa lahat ng mga anak ni Israel, at kanilang inilapag sa harap ng Panginoon. At kinuha ni Josue at ng buong Israel na kasama niya, si Acan na anak ni Zera at ang pilak, at ang balabal at ang dila na ginto, at ang kanyang mga anak lalaki at babae, at ang kanyang mga baka at ang kanyang mga asno, at ang kanyang mga tupa, at ang kanyang tolda, at ang lahat niyang tinatangkilik, at kanilang isinampa sa libis ng Achor. At sinabi ni Josue, "Bakit mo kami binagabag? Babagabagin ka sa araw na ito ng Panginoon." At binato siya ng mga bato ng buong Israel, at sinunog nga nila sa apoy, at binato sila ng mga bato. At kanilang binuntunan siya ng malaking bunton ng mga bato hanggang sa araw na ito. At ang Panginoon ay nagpigil ng kabangisan ng kanyang galit. Kaya't ang pangalan ng dakong iyon ay tinawag na ang libis ng Achor hanggang sa araw na ito.